Hindi na siya Masarap.
Masarap.
May, may kamay ka?
Masarap, parang, parang ano, parang Jollibee.
Ako ni Papa. Wow.
Uy, may tiil talaga, oh.
Ano ito?
Ano yun?
Ang dami pang kanin.
Adobo. Adobo. Ano yan? Pang pang pabuga.
Pabo.
Pago. Yun, buong pago.
Sa.
Pago. Ano yun? Hindi, yung ano.
Bensa.
China yan. Ano? Yung luto mo?
Diba?
Luto na nila.
May kamatis pa.
Sausawan ng ano?
Tama ko naman.
Okra.
Ibang gani. Ano, hindi. Anong oras doon?
Hmm, sarap.
Pwede na mag-asawa ulit.
Che, may plano ba sila yan, Che?
Wala. Ayaw niya po.
Dapat ikaw bantayan mo. Kasi yung mga lalaki dito, delikado.
Ha? Delikado. Naghahatid ko sa bahay nito, baka
Natawa ako nung first time ko sa Hong Kong, twenty fourteen. May nag-aaway dahil sa lalaki lang.
Marami dito.
Pinag-aawayan.
Ay, ako din. Di mo mapapagala sa baba. Papapasalin mo ako doon.
Tawa, ganda.
Bahala ka dyan sa baba.
Sabi ko, yung mga babae sa sa bago ka dito, dito siguro bago lang dito.
Iyon na lang yan.
Ah, bago pa mag-asawa ko, sinabi yung asawa ko. Sabi ko, buti hindi nagbababae ang asawa ko. Kailangan bundok nga lang kami. <laughs>
Bawal daan. Bawal daan, dinala mo.
Ay, maganda yan na. Ito pag ano sa day off.
Magkano? Ayoko kasi na matao dito.
Dito.
Irritable ako.
Pupunta ka ng sentral, ano gawin mo doon?
Ano gawin ko dun?
Siksikan.
Sabi ko nga sa kanya, pupunta ka doon, magtitent ka.
Kaya nga, init.
Magpa, nag-di ka para magpahinga, tapos pupunta ka sa mataong lugar. Ano saan ang pahinga doon? Eh dito, kung wala nga lang construction na yan ngayon, ngayon, ngayon lang naman yan. Tahimik dito, ah?
Tahimik. Tahimik dito.
Wala kang marinig.
Yung marinig mo dito, ibon.
Oh?
Ibon, tapos yung ano, puli, ah, mga pulisap.
Ganon?
Yun lang.
Bukid talaga. Tahimik.
Tahimik dito as in.
Paano nyo na-discover to na place?
Mga katrabaho kasi, dati daw,
Dito rin sila.
pagka day off nila, sila. Kumbaga takbuhan na to ng mga taga, mga ano dito. Kaya lang, simula nung ano na, medyo nawala na yung iba, mga datihan, wala na sila dito. Kasi dinala na ako kwento. Ako kasi nagtanong ako.
Ay, ang dami kong kanin siya.
Nagtanong kasi ako nung ano, nakaraan sa maganda sa bayan sa atin, malapit lang.
Amin din.
Kaya nga, parang di na lang pala ako bumili.
Masarap pala yung luto ko. Hindi niya alam eh. Masarap yung luto ko.
Next time, huwag ka na bumili.
Sabi ko kasi, okay naman hindi ka bibili. Kaya lang, baka pagdating dito, wala, walang tindahan dito.
Tutusin. Biglaan din to.
Oo.
Ay, gano'n.
Wala na.
Kaya pala dami mong tubig dala.
First time ko magpunta dito. Ano
Ay, dala na rin. Sarap. Chicken wings.
Ba? Mag, uh, dito pa rin, pagsabay ng off.
Oh, pagsabay na yung O T ko.
Oo, dito.
Saturday kasi kami. Regular Saturday.
Kami kasi sa ibang sa may mga activity yung alaga. Meron ng
Sabi ko sa'yo, di ba? Ngayon na kami nagka-ano. Kasi,
Antay ko na sila.
Ako naman, ngayon ako nasagad din ng, ano, nasagad yung holiday ko. Kumbaga, move na move, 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 kasi wala. Puro lakad.
Pero usually nag-overtime ka.
Overtime kami araw-araw. Pag may, pag may lakad siya mo, O T yun.
Ay!
Per hour.
Ay, gano'n? Ay, ang galing naman!
Per hour na.
Kaya pala minimum yung sahod mo.
This month, forty-five hours ata ang O T ko ngayon.
Magkano per hour?
twenty din.
Basta din sa salary mo. Ang galing mo naman.
Mabait din sa ano, siya mo pagdating sa ano, kaya lang yung bunganga lang talaga, sa ugali. Perfectionist siya. Ayaw niya yung nagkakamali siya. Kasi nga standard niya. Nung umpisa ko, hirap ko ah.
May per hour pala siya.
Nung umpisa ko dyan, ang hirap ko ah. Lahat ng galit niya.
Sinasabi mo.
Nasalo ko talaga kasi hindi ko naman alam yung ugali niya eh.
wala po.
Sa yung gusto niya.
Siyempre nakikisama ka pa.
Siyempre, bago. Hindi, yung bago ka pa, di mo pa alam standards niya, yung gusto niya, ayaw niya. Eh ngayon, kahit pumikit pa kami ah. Alam na namin yung mga gusto at ayaw niya.
Oh. Ang, ga- ang galing naman kasi may O T sila.
Bilang bilang.
Pero week,
Tinuod, ah, totoo ba yung ano, yung O T na three hundred na lang, three hundred yung O T? Totoo ba yun?
sa ano yun, May one lang yun.
Wala, sa mga ano lang yun.
Sa Labor Day lang yun, di sa hindi tayo kasali.
Sa mga hindi sa mga residente lang.
Hindi tayo kasali. Umasa ka pa.
Kinagandahan kaya mo,
Every, every year lang, one hundred lang yung tinataas.
ang gusto namin dyan kaya mo talaga, yung damit. Uniform na mo. Uniform namin, mga damit dyan. Kahit araw-araw ka mag-discapon ng gamit mo, ah. Yung bedsheet na yan, oh.
Mm-hmm.
Bonbon yan, supply.
Oh, dumating na. Mas, dumating ka na? O, sundo ka na. O, sundo.
I-guide mo, sa lubong kami.
Sundo na ko na Ah, sige.
Hindi, sa, may trolley siya.
Oo, dali mo to sa oh. Mas, eh.
Oo, mag-trolley, hindi mo naman tumaan, maganon dito si ah.
Ara, magsundo sa imo.
Tingin ka.
Doon na gani, dito pa. Di man niya mag...
Tingin ka.
Dali, kay may ano na.
Diyan ang basurahan, ang tawang basurahan.
Ulam na. <laughs> Kahit ang isda. O, yung pagbilis kasi.
Ang basurahan, diyan, ang tawang basurahan.
Ano ba? Ah, ha?
Ah.
Mamaya na tayo magpakit kasi ng bisita. Ano, ma, ma, ano lang, konti lang daw Kain.
Ah.
Ay, tawa sa piyakas.
Tapos nandun na, nakatingin na sila sa ano, bintana kasi yung bisita kumakain na. Yung bisita ay kumakain ng isda, yung isang piraso lang ng isda. Tapos binaliktad na yung bata na pasigaw na na, "Ba, binaliktad na!" <laughs> Kasi nga hindi pa nga sila kumain. <laughs> Binaliktad na daw.
Kumain.
Kwentuhan. Ayaw naman mag <laughs> mamaya.
Yung Sabado sila vlog na.
Sabi, ano sakyan? eleven? Di syempre. <laughs> Ano na dito?
Pag mabuti mo sila.
eleven.
Pag, pag, pagkasama kami, mahilig kami mag-walking-walking eh. Ikot-ikot. Pag itong dalawa talaga kasama ko, nakakapagod, pero masaya naman.
Sa isang baryo lang kayo, lahat.
Sabi
At least mga bata pa kayo, hindi pa ako
matulog daw. Pero sabi,
Kaya nila vlog mag-ito.
pwede na lang siya, kaya dito naman naman.
Ang hilak ko gabi. Masarap siya.
Hmm.
Ano? Parang galing kina. Sino ba? Ito.
Ikaw, pero ay, bumili, bumili ka na ng Jollibee.
Sabi ko tayo ng manok.
Sarap ito.
Kuan. Dala ko. Nagtilang. Sabi ba yun?
Pabo?
Gansa.
Duck? Yung duck ba?
Hindi yung, ano, boss. Baby.
Ah! Bibi! Bibi, duck yun eh!
Baby.
Duck ang bibi.
Oh, baby.
Diba duck yun? Duck yun. Duck bibi, diba?
Dos gansa.
Ah, yun nga! Alam ko yung sinasabi niya. Pabo ang tawag namin doon sa amin.
Mahilig sa taga-China nito, mahilig.
Ay, iba, iba din yun?
Mahilig taga-China nito, ah. Reklamo talaga yung factor.
Ako ay hiningal eh.
Sa una mo talaga, hinihingalin ka talaga dito. Sa gitna ka
Bakit? Ang galing naman. So, ibig sabihin, sa kanila yung lupa.
Malamig, no? Malamig dito.
Sarap matulog na.
Kain mo na!
Tahimik talaga dito, maganda talaga.
Wala. Tahimik ko.
Oo.
ten minutes na naman, galing doon sa Causeway Bay, di ba? Car, nag, nag, ka,
Oh, saglit lang.
Anong oras na yung curfew mo?
Di ba pagbaba, saglit lang.
Oo, pareho pala tayo.
Ah, ilang minutes lang nasa na ng T R. T R fourteen kasi sinasakyan ko, fourteen. Iba kasi sinasakyan ko pag pumunta dito, matagal talaga itong bus na to.
ah, mabilis.
Siyempre, pero kasi mas malapit kasi dito sa park na to.
Oo.
Pero pag yung pauwi na, yung fourteen M na
Six, pwede tayo magbaba.
<clears throat> Oo.
Ay, six. Malapit lang naman. Mabilis lang pa uwi kasi maraming bus. Yung papunta dito lang.
Mm-mm. Yun lang papunta kasi matagal. Dulo na kasi.
Kasi magja-jogging na naman ako mamaya. Nainis na naman ako baga Magja-jogging.
Ha? Kayo dalawa?
Hmm, magja-jogging na naman kami.
Sabi niya, off mo. Sabi mo, napagod ako, sir.
Sa, kaya nga, bukas pag uwi mo, mag-jogging tayo ulit. <laughs>
Sabi niya,
Araw-araw kayo nag-jogging.
Tapos kasama na, oh, sinasama na si Magain.
parang, parang gusto niya maging healthy ka.
Oo nga, kasi nasakitin na ako mula nung jogging.
Okay naman yan, ang ganun.
Pero napapagod ako, be.
Kami ni amo ko, nag-jogging kami, nakaraan. Wala na Lamas, siguro nag, nag-stop kami ng one month.
Nakakapagod. Pagod na ako sa trabaho eh.
Nagtaba na naman kami pareho. Tapos magja-jogging na naman ulit kami.
Jogging ulit.
Nagsimula kami kahapon, ngayon wala na naman. Sisimula naman kami sa Monday na naman to. Maganda din pag nag-jogging kasi parang pakiramdam mo lumalakas ka eh.
Oo. Luma oh, tama nga, pero masakit ang katawan ko.